So guys, happy Sunday po sa inyong lahat. So wala pong E A T ngayong araw kaya wala din tayong F B Live. O pero sagutin na din po natin <laughs> itong mga uh, atake sa akin sa Facebook ng as usual, ito pong mga pro uh, G M A na pages na uh, sobrang gigil sa T V J at sa E A T. Okay? Kaya ako po ang parating inaatake. Well, anyway, um, ito yung pong si Kapuso Alliance fan page ay nagpost. No comment si Bondat of Manila kahapon sa guesting ni Rochelle Pangilinan Solinap sa Eat Bulaga. Okay? Yun po yung kanyang sinabi. Eh, nag-comment ko ako kaagad. Sabi ko, fake news yan. No to fake news. Ito, yung nakapanood nung live ko kahapon, no? Klarong-klaro sinabi ko, Rochelle ng Sex Bomb nag-guest sa Tape Eat Bulaga. O pinag-usapan namin yan sa live. O tapos sasabihin, no comment daw si Bondat of Manila. Unless iba yung tinutukoy niyang Bondat. O kasi medyo ano, medyo medyo semi-bondat na lang tayo sa <laughs> ngayon. O pero anyway, si Solid Kapuso Forever, shinare din yon. At ang sinabi, nainggit siguro dapat daw sa T A E show na guest. So talagang hirit sila ng hirit. Tapos o meron pa siyang isang hirit pa. Ito, ano mga, o, ang tawag niya ngayon sa mga fans ng uh, T V five ay Kupaltid. Okay? Ano, ano, ano mga Kupaltid at T V J fans? Masakit ba sa kalooban ninyo na nag-guest si Rochelle Pangilinan sa Eat Bulaga ng tape at hindi sa E A T? So yun yung kanyang sinabi. So kahapon guys, pinag-usapan natin yan sa live. Okay? I didn't know uh, what to expect doon sa reaction ng mga T V J fans sa pag Uh, guesting ni Rochelle doon sa tape. Okay? Uh, sinasabi ko din naman kahapon na it was a, a smart move by tape. At kung ako yung nagpapatakbo ng tape, ganun din yung gagawin ko. Kukuha ko at kukuha ng mga uh, naging cast ng Eat Bulaga nung nandyan pa yung T V J. At sila yung ilalagay ko para idagdag doon sa point na gusto kong i-drive na ako yung, ako yung magiging legitimate na Eat Bulaga. Kung, kung ako yung nandun sa pwesto ng tape, ganyan din ang gagawin ko. 'Di ba? Kaya sinasabi ko nga dati, baka nililigawan nila yung mga ibang Dabarkads din para lumabas. At ito na nga, si Rochelle nga, ah, I think siya na ang pinaka-prominente na Dabarkads na nag-appear dito sa show ng tape simula nung uh, nag-start sila na wala ang Tito Vic and Joey. O, pero nagulat ako dun sa reaction ng mga ng mga viewers natin. At ano eh, mas, mas uh, kalmado, tanggap. Eh, sinasabi nila baka daw may bitterness tayo. Pero wala, wala akong nakita kahapon. Kumbaga masaya sila for Rochelle, um, tra- uh, trabaho yan, work is work, di ba? So masaya din ako kasi at least hindi na ganun Yung tension ba, hindi na ganun ka, yung galit ba. So wala na masyado, kumalma na lahat, naintindihan na. Kasi maganda na naman ang takbo ng E A T, number one sa noontime, 'di ba? At uh, yan, nakita na natin si Jimmy Santos uli, lumabas sa E A T. So kung, kung paminsan-minsan merong mga, mga dating Dabarkads na lalabas diyan sa, sa show sa G M A o sa tape, eh naiintindihan, naiintindihan po nung pong mga viewers po natin sa ating E A T Daily. So sa akin, yun na, at least sumuhupa na, hindi na <laughs> ganun kagalit. At uh, sa akin, kahit, uh, pa, kahit papano paikot-ikutin, T V J is still Eat Bulaga and Eat Bulaga is still T V J. At yan na ang, yan na ang nasa puso ng mga karamihan ng mga Pilipino. Kaya kahit anong paninira ang sabihin nitong uh, dalawang pages na to, uh, si Kapuso Alliance tsaka si Solid Kapuso Forever, ay uh, hindi na maaalis yon sa puso po. Kahit gano'n na lang ako i-bash. O, ngayon po, nagpupolitika ako uli. Ang dami ko na <laughs> namang bashers uli. Normal lang po yun. Eh, sila pa kaya, di ba? Eh, sila, eh, pinagtatalunan namin, puro showbiz lang. So sa akin, wala pong issue yan. Kahit uh, mambash sila ng mambash o ano, di ba? Pero sa akin lang, eh, wag sanang mga fake news. Kasi ang sinasabi nga, Uh, eh, hindi daw ako nag-komento uh, ng kahit ano kung kay Rochelle. Eh, hindi po totoo. Nag-live, nandun nga sa caption ng live ko kahapon, naka-upload pa rin yung video. Oh, pero anyway, um, aside from that, kahapon, kukwento ko na din, uh, masaya ako na nakita uh, sa mga pictures na nandoon sa A P T Theater, nanood ng tape, Uh, yung pong mga Iskonian vloggers. Okay? Yung iba dyan, iba doon nakasama ko nung eleksyon, yung iba doon kakilala ko. Hindi ko nakilala lahat, marami nang bago eh. Um, nandun sila nanood doon po sa uh, A P T. Okay? To support Yorme Isko. At masaya ako, masaya ako na nandoon sila, nakasuporta sila. Talaga pong uh, ako po ay I can only be happy for them from afar. Hindi po, kasi po from the start pa lang, early this year pa lang, ay talaga pong uh, nag-commit na ako sa T V J na at sa mga da- legit Dabarkads na ang suporta ko po ay sa Tito Vic and Joey pagdating po sa awayan dito sa noontime. O pero sa mga nagtatanong, o Mark, nasan ka ba kahapon? Di ba? Pagkatapos mong mag-live. O pinost ko naman din po yung mga pictures kung nasaan po ako kahapon. Ako po ay nasa Gagalangin, Tondo para po sa Pasko sa Maynila, gift giving nila Mayora Honey Lacuna, uh, Vice Mayor Yul Servo, uh, Congressman Roland Valeriano at yung mga konsehal ng District two, Tondo sa Maynila na kapartido ni Isko, ni Yorme Isko sa Asenso Manileño. So isang partido pa rin yan. So ang aking suporta kay Isko sa politika, lalo na sa Maynila, kung saan napakaganda ng ginagawa ng kanyang partido, yung mga nasimulan niya na pagpapatuloy lahat.
'Di ba? Buong buo po ang aking suporta. At kahit hindi ko masamahan yung mga <laughs> Iskonian vloggers na nandoon, at kahit yung iba siguro, baka yung iba, hindi natin, hindi ko alam kung meron mang Iskonian na may, may masamang masasabi sa akin, eh sa akin po, uh, sa akin at at least, at least sinusuportahan nila si Isko sa politika, uh, wala na akong problema sa kanila. Okay na, okay na po sila sa akin. Kasi yung uh, pagsuporta lang nila kay Isko sa politika, eh dyan po ay uh, tuwang-tuwa na po ako. So kahit mabash ako, okay lang din. Normal lang yan sa ating ginagawa. So ayun guys, thank you very much po. See you po sa next video po natin. Stay safe po parate. Bukas magla-live po tayo uli, panibagong linggo, uh, December, E A T, going to Christmas. So nakaka-excite. So abangan po natin. So see you tomorrow sa live ha. Eh, pati sa Batang Quiapo, try ko din mag-live. Eh, uh, bye-bye guys. Happy Sunday. See you tomorrow.